Yun, no? So, ipapaano pala natin ngayon si coolitog, si gob. Papa PMS natin. Pero bago yun, wow, init. Start muna natin si Gob. Tapos, labas natin si coolitog kasi kaya kailanganin natin ang kanyang tulong. <laughs> Ayan, start na natin. Or palabasin si Bekbek na lang palabasin natin, no? Tama, tama. Hindi, ako na maglalabas para safe. So, lipat lang natin. Labas ko lang si ano, labas ko lang yung kotse na isa. So, let's go na. <laughs> Kasama na naman pala itong mga to. Wait lang, umalis na si Bekbek. Sundan natin, baka mamaya kung saan na naman mapunta to. So, punta na tayo ng Toyota Dasma. Mamaya na uli. Okay, so ano na pala tayo? 6,177. Pero dapat kasi <laughs> 5,000 PMS yan. Pero kasi, yun nga, may mga lakad. Kaya ngayon lang tayo pupunta. Pero nabook ko naman to nung ano, nabook ko na naman siya last, ito, nung Monday. Monday ba o nung last Friday. Pero yun nga, ngayon tayo pupunta. Which is okay lang naman. So kasi basta ang ano natin doon is 1,000 and then 5,000, tapos 10,000 and then 20,000. Parang free yun. Pero syempre may bayad yun. Kung magkano abutin, tingnan natin. Pero tansya ko na mga roughly mga nasa 15. Tingnan natin kung magkano. Tapos gala na rin tayo sa SM habang naghahantay kasi nga sumama na naman yung <laughs> binigyan ko na ng treats yung mga yan. Eh nagpapaawa na naman tong isang tukmol na to, si 50. So anyway, so alam ko dapat mga change oil, change oil po to, pero since automatic to, first time natin magpa change oil, parang magpa PMS ng automatic. Sanay tayo sa manual, which is sa Vios natin, pero tingnan natin kung magkano abutin. Ayaw pa mag-video, pero feeling ko kasi sobrang feeling ko sobrang haba to, pero kasi <laughs> dito pa lang namamatay na si Bekbek. Eh traffic pa. Eh ito rin siya, check ng traffic. Naging hindi PMS video, naging driving with Bekbek na naman tayo eh. Traffic. Okay, so dito na tayo sa Toyota Dasma. Well, problema natin, paano natin papasok itong mga to. So, mag-ayos lang tayo muna. Ang tindi, tingnan niyo, nakapag-park pa siya, oh. Napakalupit.
Nandun ako sa customer parking, syempre. Nag-aalangan ako kung ano.
Nabigla ako nitong, buti, sabi ko, takti, madiskarte na siya. Na alam niyang bawal mag-ano dito, ah. Nakapaghanap pa ng parking, oh. So dito tayo, ito yung dito na release si Gobe, ah. Pero binago na yan, innova na yun dyan. Pero reception muna tayo.
Napakatindi ni Bekbek B, guys. Alam niya na yung mga galawan, ha. Pero muntikan niya sagasaan yung bato kanina doon sa paipalikod doon sa ano eh. Doon sa may shell. Yung dumiretso ako.
Kaya nga gumanon ako eh.
Yung mga bunso, yung mga, oy, ito, yung mga sinamahan, oh. Tayo lang tayo. Successful ang pangungulit. Uy. Ito yung ano. Silip na tayo ng kotse. Oh, oops. Ano, sakto ba yan? Ha? Sakto, automatic? Oh, pag marunong ka na mag-drive. <laughs>
Sakto sa akin to.
Hindi pa rin automatic lahat. Pero mas madali ito. Ano yung ano yun ito? Ba't kasi dito na nilagay nila to? Mas maganda yung pwesto nito dati. Tsaka to, oh, yung skid niya dito nakalagay, hindi dun sa ano, gitna.
Pero wala siya yung echo-echo.
Meron siguro. Eh, meron yan.
Wala.
Ito, nandyan yan banda.
Wala. Yung echo.
Tingnan natin. Oops. Ito medyo maliit dun sa likod. Medyo maliit siya sa likod. Oops. Okay. Wala nga ng echo-echo. Ah, wala. Okay. So, yan. Yung kotse ni ano, ex-president. President tong sa ano namin. Sa KS9. Yes. Okay, sumisil. <laughs> Eh, siyempre. <laughs> Ha? Manual? 2.8. Ah, 1.5? Ano, Innova. Malaki rin eh, no?
Oo. Maluwag dun.
Kasi ano to eh, body ng ano eh, ng Fortuner. Mas tingnan natin. Yung taas. Hindi. Ito dito medyo ano. Ito yung may baba. Ramdam to. Tapos, pagdating dito, ayan. Oops. Ah, mas premium nga yung ano. Pero okay lang, halos parehas. Wait, ito hindi siya automatic lahat. Tapos may lock. Ito medyo maganda yung sa ano kasi tutulak dito, ano lang, hindi hila. Tapos passenger. Wait lang, anong ilaw nito? Ah, ano lang. Ilaw. So, okay. So, scene automatic, pag automatic. Ito ang sinasabi ko, napakaganda nito. Dapat dito nilalagay, di ba? Nag-handbrake shift ng ganyan, power o eco. Kaysa dun sa ano. Ito, ano to? Okay. Ito parang katawan nga ng ano, katawan ng Fortuner. Kasi ito hindi mapapalitan head unit. Ito na yun. Ayun, yun yung ano, bagong Innova. Sa likod. Oops. Ay, hindi na. Hindi na sara. O, hindi maganda din tong red na to eh, oh. Shiny red. Oh. Maluwag din. Tapos may ilaw din. Pero ito yung aircon niya dito. Tapos may aircon din sa likod.
Sabi ko medyo mabigat. Ah. Oh, ay may, oh, ayun oh. Meron din. Ito pero parang mas skip to. Ito. Kasi yung sa ano na to, natutupi rin to. Ah, nakalock ito. Nakalock. Ito pala. Parehas lang. Halos parang parehas lang. Pero mas, di ko alam kung mas malaki eh. Pero feeling ko parang parehas lang. Eh, may ganyan din eh. Oh. Sarado. Yeah. Yan, dyan kami nag-aantay na nung antay namin si Gob. Ano? Anong kulay gusto mo? Puro red nandito.
Yung color black gusto ko. Ayun yung ring.
Black, sayang. Kung may black sana, kuha na tayo eh.
Ayun na natin.
Ito hindi naman to red eh. Pink, ano to eh? Maroon. Uy, ang galing. Oh, uy, ang galing. Iba to oh. May tsura nito. May pa...
Ganda ng loob nito.
Oo nga. Parang kakaiba to, no? Kaso ito yung masikip sa likod.
Kaso pag nakababa yung ano, wala ka nang malalagay.
Oo nga eh. Ayun nga eh. Parang iba itsura nga nito. Veloz. Ito. Ay, hindi natutupi. Ah, medyo pangit to, men. Naka-fix. Ba't medyo alien yung ano?
May ano pa siya dito.
Parang haba.
Charger.
Ha? Nasaan?
Ito.
Ah, yun yung maganda oh.
Passenger seat.
Ito mo naka-ready na oh. Hold. Ah, wala na siyang ano. Bago na yata to. Ito na build. Ito may charger na yun.
Ah, ito yung ano, yung wireless charger.
Nandito na. Oo. Pero wala na dito. Tapos yung start na. Medyo bago nga yung ganito oh. Oh, ayun oh. Oops. Oops. Oops.
Kaso ito lang yung ano, yung lalagyanan.
Ano?
Yung pangtaas. Hindi siya first floor, second.
Kasi ito wala siyang ano nung ano S. Drive spot. Ano sa palagay mo? Pwede na tayo?
Ayoko nito malaki. Yung raise talaga yung
<laughs> Namili pa nga talaga. Kala mo marunong man nga mag-drive. Gusto pa ng race. Tara, punta na tayo ng SM. Tusok. Sabi ko pa magaling mag-park. Tinan mo tabingi yung parking. Oh, nga lang, Jo. Pero pwede na rin kaysa wala. Oh, wala. Mainit, mainit muna. Walang aircon sa kabila. Di natin dalang isang kotse. <laughs> Ay, thank you, kuya. Okay. So, ayun na nga. Pupunta tayo ng SM. Ang sabi sa akin ng ano, service advisor, eh, nakalimutan ang pangalan niya. Yun, top up lang naman daw ng oil. Parang, kasi nung una palit yata talaga lahat. Di ko na matandaan. Pero ngayon kasi is top up lang ng oil tapos linis nung brake pads. Aabutin daw more or less. Linis ng brake pads tapos bukod doon, ano yun?
Yung sa engine, basta check yung engine, engine wash ata. Hindi engine wash, nakalimutan ko yung term. Pero yun, eh, Manong ang baho!
Hindi na dito na ako.
Ang baho. <laughs> Utot si Manong. So yun.
Ano ba ako, Manong?
Wait lang, pasingawin natin, baho ng utot ni Manong. So yun. <laughs> Diyos ko po. So yun yung gagawin. So mamaya na ulit, baho ng utot ni Manong, grabe. Pero yun na nga, roughly mga 2 to 3 hours, so babalikan na natin si Gob. Ha? O sige na mga kautot. <laughs> Pogi talaga si Manong.
Nasa kita days.
Yung grabe, ang laki ng screen ni ano, ni Coolitog, oh. Sayang, parang sayang talaga yung palagay natin ng ano, screen.
Di sayang yan.
<laughs> Kakamiss din mag-drive ng manual eh, oh. <laughs> Okay, so dito tayo sa SM Dasma. Parang feeling ko ngayon lang ako yata dito. Pwede tayo mag-wish kasi ano, first <laughs> Oh, ba't di kayo nagpa-park?
Simbahan. <laughs>
Ayun, sakto. Oh, akyatan.
Wala na ba mamaya? Dumausdos na pa baliktad.
Napakaswabe i-drive ni ano, ni Coolitog.
Depende sa driver yan.
Parang depende sa driver, parang nakakahinayang napunta sa ibang ano, napunta sa masamang kamay.
<laughs> Wow! Wow!
Nagrereklamo pa si 50 kasi mainit.
<laughs>
<laughs> Ang gagawin, walang aircon yung Vios sa likod. Eh, no choice siya. <laughs> So, park muna tayo tapos check natin kung anong meron dito kasi yun nga, wala eh, first time to eh, di ba? First time.
First time. Nung sobrang tagal na rin nakapunta
Kung hindi man first time, sobrang tagal. So, mayali. Okay, so dito na tayo. Boom! Boom! Baba lang muna. Ano, mas yung nagre-reklamo kung baby kung mainit. Hindi naman mainit na. <laughs> Saan yung nagre-reklamo mainit? Wait lang. Oh, sino Manong? Sino Manong? Ang mga nabibili niya sa ano, saan mo nabili yan? Stroller Essentials.
Shopee.
Eh, ba't ito hindi to Shopee? <laughs> Nakadali pa ng ano ah. Sabi ko SM lang. So dito tayo sa ano. Kain lang muna tayo. Habang nandito si Mako Mako. Diyan ka lang, huwag kang makulit. Order muna tayo. Kakatapos na natin mag-order. Sabi ko, bababa siya pero di na magkukulit. May kumontra agad, no? Best mom. Sabi nga ni Budi TV, best mom. <laughs> Inaantay na lang natin yung ano, yung order. Tapos, may remote access nga pala ako doon sa ano, yung dashcam, yung sa CCTV, yun yung X5. Kaso, problema kasi wala kasing signal doon sa Toyota. So, di ko rin magamit. Anyway, magte-text naman yun. So, umalis tayo doon mga 11, mag-12 na ngayon. So, roughly mga 2-3. Tapos tayo doon. So, kain lang muna tayo.
<laughs> Okay, so busog. Nag-aantay na lang tayo ng message. At saka mukhang may gagastos na naman to si Bekbek B. Nakadali, no? Kita mo naka ano pa to? Naka anong tawag? Naka-Yeezy pa na tsinelas pala tong kulokoy na to. Ngayon ko na napansin. Naka-Yeezy na tsinelas, nag-Crocs pa. Tapos sasabihin pagka lumalabas, walang masuot na tsinelas.
Walang masuot. <laughs>
Aba, ang galing. Bilis ng ano, mata sa ano.
<laughs>
Parang shareholder na siya ng llao llao ah. Solid.
Ito na lang sa easy ano.
Maganda yung ano nila dito. Maganda bigay ng llao llao dito. Madami yung sauce. Nakakita pa tayo ng Pop Park para kila Manong. Pop Park para kila Manong. Baba, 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 baba. Kapon, SM Bacoor. Ngayon naman, SM Dasma. Ito, ano? Pop Park World Tour. Oops. Ay, cute. Hello. Pero kung may ano eh, yung bibiling sinturon.
Hmm?
Sinturon para sa, dapat kay, hindi, binibidyo. <laughs> Yung sinturon para kay 50, kaso 3,000. Ay bye, sinturon na lang ni Mama Mike kasama pampalo.
<laughs>
<laughs>
Tanong mo kay Budi TV kung anong ano, kung anong sinturon yung <laughs>
Oh, tama, tama. Tanong kay Budi TV. <laughs> Kung ano mas masakit yung kung ano mas masakit yung hataw. Budi TV, comment ka. <laughs> Okay, so pabalik na tayo. Well, kanina pa nag-message pero kasi kumain pa tayo kaya balik na tayo. <laughs> Ito na yung 70 na gala. Oh, pagod na. Oh. 6:50.
Antok na yan.
Ano? Baba pa? Ha? Energy ba?
<laughs>
May sinasabi yung isa eh. Ano sinasabi?
Sabi ng guard, gastos sara.
Ah, aba syempre, nagbubuhat ako ng ano, yung mga mabibigat na bagay sa gilid-gilid.
Binuhat si Manong. <laughs> Wow!
<laughs>
<laughs>
So, dito na tayo. Balik na tayo kay Gob. Naghahanap ng fortuner. Baka fortuner lang ito. <laughs> Bagsak si Mama Peggy ko. Siya ay bagsak. Pagod na pagod ito. <laughs> And we are back. Dito na tayo sa Toyota.
See?
Naku, mga bagsak na. 7th day, gala. Oh, santay na lang. Antay, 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 antay.
Uy, baka na.
Okay, so pabalik na tayo ng ano, bye-bye. Tingnan nyo. Ay, hindi. Testing natin kung nagsiswitch. Ay, hindi nagsiswitch. <laughs> Hindi nagsiswitch yung camera. Pero ayan, ayan si Bekbek B sa harap. Ang matindi pa doon. Ito, sakto, sakto. Magkano sa palagay mo yung ano, binayaran ko sa ano, sa 5K PMS?
Paano? 15,000.
Lower, lower.
10,000.
Lower.
5,000.
Lower.
Libre.
Hindi libre.
Mga 1,500.
Higher ng konti. <laughs> Higher ng konti.
1,950.
Mga nasa ganun.
<laughs>
Sabi ko, ba't ang mura? Hindi, syempre hindi ko sinabi. <laughs> Syempre hindi ko sinabi doon sa SA. Nakalimutan ko pang bigyan si ano, si paring, nakalimutan ko pa siyang bigyan. Anyway, bawi na lang ako sa iyo. <laughs> Pero yun nga, gulat ako, sabi ko ba't ang mura nung ano? Ba't ang mura nung, pero kasi sabi niya top up lang daw eh. So top up, naglinis ng brake, tapos car wash and all. Pero oh, hindi engine wash eh.
Engine 1.
Parang nilinis yung engine. Di ko alam tawag eh. Para basta yun. So umabot ng ano, ngayon, more or less na sa 2,000. Lahat-lahat na yun. Parang sabi ko ba, in-expect ko talaga mga 15,000. <laughs> Pero yun, pero ibig sabihin nakatipid tayo. <laughs> Ang mga dito, nakatipid na tayo. Tapos si Bek Bek B, eh, natuto pa mag-drive. Ha? Napakalupit. Napakalupit. Oops, pinapaliko na. Pinapaliko ka na, oh. So, nagpa-practice na yan, guys. Kasi itong paparating na Monday, eh, meron kaming lakad na malupit. <laughs> So, meron kaming lakad papuntang, saan papuntang saan yan?
Santa Rosa.
Santa Rosa. Aray ko, lubak, lubak, lubak. So, pupunta kami ng Santa Rosa sa ano, kay Kuya 360 Calibrators. Kasi <laughs> kung nakita niyo yung huling video, napakahusay ng 360 na pagkakakabit. Malubak. Eh, dito tayo sa may ano eh. Tawag dito. Oh, basta yan. Hindi pa ayos eh. Pero yan, malubak yung daan. So, anyway, ayun nga sinasabi ko. Meron kaming lakad, papakalibrate namin. Medyo malayo pa sa tawag dito, Santa Rosa. Pero mukha naman, ano eh, mukha naman kaya niya. Kasi isipin mo, papunta pa lang dito, 10 beses lang naman siya namatayan. Not bad na. Di ba? Oh. Pwede na mag-drive ng mga layo. Siguro mga pag nandun, mga ano?
Tayo. Baguio.
No, pwede nagyaya pang Baguio yung hayop. <laughs> Talagang kala mo naman, yung simpleng egg light niya, hindi nga maka-andar na maayos. Tapos gusto pa magyaya ng Baguio. Napakatindi. Pero anyway, so survive yung ano natin. Yun nga, nakatipid-tipid tayo. <laughs> Nakapatipid tayo ng onte. Nakagala tayo. Nakagala ng malupit si 50. Si 50, ang tindi. 7th day ang gala niya for today's video.
Araw-araw.
Oh, araw-araw. Nga, no, araw-araw talagang muntik na maiwan niya kanina eh. Naawa yung may naawa eh. Sinama. <laughs> Sinama si Bunso. Ha?
Ano ba, ipan niya yung tricks niya para lang tumakbo sa piso.
Oo nga, tama, tama. Iniwan niya pa yung treats niya. Kasi kanina, ang ginawa ko, basta, ay, hindi ko yata na video, pero kung hindi ko man na video, yun nga, ginawa ko, binigyan ko na ng treat si Manong. So si Manong, tsaka si Peggy, usually nakakaintindi naman sila. Pagka bigay mo ng treats, uy, ang laking truck dun, oh. Pagka bigay ko ng treats, tapos, ayun nga, iniwan ko naman sila, naka-aircon sila doon. Tapos parang, ano na, parang si Manong, pwesto na sa kama, tutulog na siya. Si Peggy, ganun din. Aba, si 50 nawawala. Pagkasilip ko doon sa hagdan, sinisilip niya rin na, <laughs> sinisilip niya rin ako. <laughs> Sabi niya, ay, daddy, alis ba tayo? <laughs> Utak ni 50, utak ni 50. So, silip ako gano'n, silip din siya gano'n eh. Tapos binigay ko yung treats. So, pagkabigay ko sa kanya ng treats, labas na ako. Tapos, eh, nandun pa si Bekbek sa loob. So, siya nandun. Start ko si Coolitog. Yun nga, kanina, nang yung video kanina. Start ko si Coolitog, tapos start ko na rin si Gob nila. Eh, pero, yun, pagkatapos makita ko na tumagtatakbuhan na sumakay na sasakyan, yun, <laughs> yun ang nangyari. Kaya kasama sila, ay, tulog na tulog si Peggy ngayon, no? Oh, yung sina 50 sa likod. Ewan ko kung nakita nyo, hindi ko sure kung tama yung framing ng 360. First time natin tong ginamit ng <laughs> ganito. Pero anyway, so siguro dito na natin tatapusin kasi medyo matraffic-traffic na. At habang matraffic-traffic na, may binabantayan pa tayo. Kasi hindi siya makakadada eh. Kasi feeling ko mamamatay yung pato ng... Ah, hindi. Galing, galing, galing. Tingin lang, diretso lang mga pre. Diretso lang, diretso lang. Okay, okay. Pero anyway, so yun na nga, dito na natin tatapusin yung video. Pauwi na rin naman tayo. So hanggang sa susunod, abangan natin kung ano mangyayari dun sa calibration ni Bekbek. Tapos nagtanong pala ako kasi ang bala ko dapat, check ko yung 360 nung 2024 na Vios, ay na Vios na Fortuner doon sa mga accessories nila. Parang wala silang binebentang head, yung head unit lang mismo. Meron silang binebenta pero hindi yung mismong nakakabit sa unit. So yun, mas okay bumili na lang ng mga ganun yung katulad. Kaso nga lang ano eh, feeling ko ma-out of warranty, ma-void yung warranty. So all goods naman sa akin, yun nga lang medyo hassle yung wireless. Tsaka ang ganda nung ano, ang ganda nung head unit nung sa Vios <laughs> kay Coolitog, ang laki. Kaso yung bano yung driver. <laughs> Kaya sige. Ano?
Sabi namin.
Ano?
<laughs> Anyway, so yun. Siguro, ayun nga, humaba pa humaba. Pero, yes po, Mama Pegs. Tulog na si Mama Pegs, eh. Pagod din siya kanina eh. Tsaka ano eh, ang asim na ni Mama Peggy. Talaga naman eh. <laughs> So, papaliguan natin kay Ate Julian mamaya pag uwi. So, dito na natin tatapusin. Dadaan naman tayo sa mga daang malubak. Bye-bye and di ko alam kung paano magbababo dito dahil iba yung screen eh. Bye-bye and babu. Ewan ko kung naririnig, kung nakukuha ng camera kasi yung camera ng iPhone alam ko naririnig. Pero yan oh. Grabe, grabe yung hilik niya. <laughs> Talagang <laughs> pagod siya, pagod siya. Sige na, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Ano, kaya mo na?
Oh, bili na naman ng tsinelas. Tapos sasabihin niya, wala na naman siyang tsinelas. Tsinelas, tsinelas. In 3, 2, 1. Ang tsinelas, tsinelas, ay yan sa punta mo sa iyong sinapupunan. Bow.